Ah, ayun ang sakayan, oh.
Asa? Daghan mo tag kuan dala, tag wa tay dala.
Dugaya sa train. Ayun, oh, yung sakayan, oh, sa mga ano, bus.
Oh, sa natulog dira.
Luoy, no? Ayan, oh, may mga natutulog sa baba. Luoy kaayo sila. Diba? Tapos kita maswerte kaayo ta naatay <clears throat> naatay balay, ang uban gibaha.
Tara.
Diba? Wait lang, wala to na ako ang train. Hi. Where are you going?
Hello Philippines and hello world. Welcome to Wow Budget Hotel. <laughs>
Budget na budget, may ungo na lalabas.
Uy, naay abat.
<laughs> Murag ako raman ang abat dire, tita. Alam nyo guys, bumili kami ng ano sa seven eleven niya. Nagsige kog Cebuano ba? Nagsige kog Bisaya. Di di ay kasabot ang ang tendero sa ako ah. Amo di ay to na lahi akong instruction, lahi pud iya gibuhat kay wa di siya kasabot nako, di ba? Murag tala. Murag tala ang nag-utos. <laughs> Nag-utos. Ayun oh, may uh, ano yan, L R T. Ito M R T. Ayun. L R T. Kita nyo?
Ato.
Choo-choo. Train. Padulong Pikas. Gusto ko ang diri nga train. Ayan.
The bouquet.
Dabuki kay buki <laughs> dyan.
Dili siya daw.
Go. Excuse tita Mary, video ko. Dali, dali. Kita duha.
Ay, sorry, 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 sorry. Okay, go. Videohan ka. So sexy. So pretty. Candidate from Negros Oriental, Meralona Cardama. <laughs>
Salamin, salamin, salamin. Ibig.
More, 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 more.
Wala na, wala na. Joke na to.
<laughs> Joke ra to. <laughs> Trial pa lang to guys, trial. Dugay kaayo akong gihuwat. Pareho sa kadugay sa ihang pag-abot. <laughs> Ayan, nakita na nako ang train, tita. Andoon. Tita, andoon yung train.
Ha? Ha?
Ato na oh. Videohan mo ha, ipasa mo sa ako ah.
Anong sa man?
Pang shorts. Ato ang train. Ato. To, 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 to.
Paingon dire?
Oo, nag-stop pa siya ah. I-send mo lang sa ako ang sa Messenger. Madili di mo pag i-upload sa ano ha, sa Facebook. Kay once nga i-upload.
Hoy, nag-upload imle mo ha? Kay mag-upload ako.
Ah.
Nag-reels ko ba ako?
Ay, oo, gali, no? Ato siya, oh, <laughs> kadugay. Ato, oh, daghan to kwarta, tita, oh. Atong armor na ano. Salamin, salamin, salamin. Ah, paisol.
Tara na tita kay wa ano na.
I-chat daw si boss kung gising na.
Tulog pa siguro.
Ayan, gising na si boss. Bye-bye. Bye-bye. Yung train na hinihintay ko, hindi pa siya dumating.